Ano po ba lumalabas na motibo, allegedly, dun sa pagpapapatay dito kay former PCSO Board Secretary Wesley Barayuga? Kasi ang tinuturo po ng star witness dyan sa inyong komite ay walang iba kundi yung dating PCSO General Manager si Royina Garma at itong NAPOLCOM Commissioner, dati ring Colonel Edilberto Leonardo.
Oh, well, ang na-establish dyan, number one, dun sa kanilang mga testimonya, eh, na-establish natin na si General Attorney Wesley Barayuga ay walang kinalaman sa drugs. No? Isa yan sa lumabas na na-establish because yung kanyang pangalan ay after na siyang namatay, doon na nailagay sa drug list. Kung meron mga i-operate, huhulihin, i-raid ng mga taong involved sa droga, eh yan yung nasa listahan doon sa drug list. And this name, his name, did not appear prior to his death. So ibig sabihin, isiningit lang yung kanyang pangalan, no? Na maisama doon sa drug list. Siguro dahil yung mga mastermind ay gustong i-justify na siya ay pinatay dahil sa kanyang pagkakadawit o pagkakaugnay dito sa usapin sa illegal drugs. So that's the first thing that we have established. No less than the PNP officers na nandiyan dyan, PDEA, sinabi na wala siya sa drug list. No? Pangalawa, it seems, Christian, na laging nadadawit yung pangalan ni Garma at saka ni Leonardo sa usapin tungkol sa extrajudicial killings. Kung natatanda mo, nung in-interview mo ako nung isang beses, ang pinag-usapan natin yung tatlong Chinese drug lords na pinatay sa loob ng Davao Penal Colony. Di ba?
Yes.
At nabanggit din dyan yung pangalan ni Colonel Leonardo at ni Colonel Garma. So dito na naman sa PCSO, lumabas na naman yung kanilang pangalan. Now, as far as the motives naman, why General Barayuga was killed, no? Maraming teorya silang binubuo. No? Meron nga dito tungkol sa drugs, pero nawala na yan. No? Isang motibo, eh, may away daw, no, between GM Garma at saka itong si Board Secretary ng PCSO na si Attorney Barayuga o General Barayuga. Isa yung motibo. Pangatlo, meron daw pinresent, no, yung isang nag-imbestiga dyan, isang chief of police yata ng Mandaluyong, sinasabi na mayroong personal grudge na motives. No? So, I think the PNP must investigate deeper, no, para talagang ma-establish kung ano yung motibo. Kasi sa amin naman, Christian, we just gave the witnesses venue for them to speak out, no, and tell all, ika nga. Kaya yun ang aming naitulong dito sa investigation na ito.
Sino raw ba yung nagsingit ng pangalan ni General Barayuga doon sa drug list to justify his murder? Ginagamit ko ng term murder kasi parang it doesn't give justice pag ginamit lang natin dito yung term na killing. Eh, no? Hindi siya yung basta-basta binaril lang. Eh. Talagang pinagplanuhan, di ba? Base rin sa testimonya.
Yes, pinagplanuhan.
Sino ba yung lumalabas na nagsingit ng pangalan niya?
Pinagplanuhan, ano? Well, yun nga siyang titingnan natin kasi sino ba yung may hawak ng listahan ng drug list nung panahon na yon, no? During 2017 to 2020, merong may hawak ng listahan na yon. Sino yung gumawa ng listahan? Sino may control sa listahan? Sino nagre-regulate ng listahan? Eh kasama yan dun sa iimbestigahan ng PNP.
Okay. Tapos, ayun. Okay. Yun nga, ano ba kasi meron dito kina, parang retired colonel ito, no? Sina Royina Garma at saka si Edilberto Leonardo. And I understand pareho silang maaga nag-retire, tama po ba? Way before their retirement age.
Tama, oo, meron. Oo. Eh, ang mga bata pa yan, class 96 yan, 97 sa PNPA.
Okay.
So, they still have a chance to become full one-star general, no? Kaya yun ang aming pinagtatakahan kung bakit nag-avail kagad itong dalawang ito ng early retirement. Baka meron silang ibang rason.
Pero na-establish yun na malapit yung dalawa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Doon sa pagtatanong, no, ng ating mga kasamahan sa Quadcom, eh, yun ang ini-establish, no, na hindi naman makakakuha ng ganong kabilis na appointment. Record-breaking time ito. In 2 weeks time, 15 days, na-appoint ka agad eh. Mula nung nag-resign si Garma, no? Na-appoint ka agad bilang PCSO General Manager. Eh, at ikaw natatandaan mo, tinatanong namin siya, eh, paano ka napunta dyan? In-applyan daw niya yung pwesto.
Yes.
Eh, in-applyan niya yung pwesto, hindi naman bakante. Dahil may kasalukuyan
Nadidinig daw niya, di ba? Nadidinig daw niya na merong vacancy. Oo.
na meron daw vacancy. Na alam na alam niya na si General Balutan ang nakaupong PCSO General Manager that time, no? Kaya nga, nagtataka kami, no? Eh, in-applyan mo, hindi naman bakante. Di ba? Eh, how sure are you na ikaw mapapalit dyan, di ba? Unless may nangako sa'yo na mabigat, no? So yan ang ini-establish ngayon. Ganun din yung kay Colonel Leonardo, na he was an active police officer, nilipat siya as USEC ng DENR. And then after a few months in the DENR, nagkaroon yata ng problema with Secretary Cimatu. No? And then he was pulled out of the DENR and nilagay na siya sa NAPOLCOM.
Okay.
Kung sino yung nag-pull out, doon natin malalaman kung ano yung story behind it.
Okay, pag-usapan natin yung isa ring lumabas, yung naging testimonya ng isa pa pong dating PCSO official, si retired General din, no? Anselmo Pinili, tama po ba? Kaklase siya sa PMA nitong pinaslang na PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. Tama po ba? Magkaklase sila, no? Class 83?
Yes, they both belong to Matikas class, PMA class 1983.
Okay. Gaano ba kahalaga yung kanyang testimonya na nirelay daw niya yung information about the possible motive doon sa pagpatay sa kanyang mista dito kay Senator Bong Go at saka doon sa, I think, Usec Quitain, no? Gaano ba ka-credible and kahalaga yung testimonya na iyon po?
Yung kanyang sinabi doon sa hearing, eh, first time lang naming narinig yon, ano, Christian, ano? And apparently, sinabi daw niya yan noon just to inform Senator Bong Go and Usec Quitain, no, na merong ngang napatay na PCSO board secretary, no, and apparently involved daw sa droga. So it seems that kung basing it on the story of General Pinili, meron siyang pinagsabihan ng maaring motibo. So the next question is, so anong nangyari? No? Anong aksyon ang sumunod matapos masabihan? So ngayon parang wala pang follow-up doon. So that is what we will definitely ask dun sa susunod na hearing ng Quad.
Incidentally, dininay siya ni Senator Bong Go. Wala raw siyang alam na impormasyon doon sa possible motive sa pagpatay kay General Barayuga. How are you taking this denial by the senator? Kasi nadikit yung pangalan niya. Hindi naman siya inakusahan ng kahit ano, di ba? Pero sinasabi, nirelay sa kanya yung impormasyon, yung possible motive.
Oh, yeah, well, of course, that's his right, no? Na talagang, syempre, ang unang ano, denial talaga, no? And we do understand that that's the initial reaction of people being accused of something. And proving it is a different story. Kaya okay lang yun, no? Pero para sa atin, dito sa ginagawang investigation ng Quadcom, eh, hindi lang isang beses yata nabanggit ang pangalan ni Senator Bong Go. Nabanggit din siya ni Colonel Jovie Espenido sa kanyang testimony noon, no? Sa kanyang testimony, parang sinasabi na may kinalaman, walang kinalaman sa mga illegal na ano, no, na wala namang ganung kwento. Pero parang they all know that because SAP before and now Senator Bong Go has direct access to the president, so they all course the information through him so that it will reach the president. Parang ganun yung theory.